Yan po mga kalingap, mga kabente, no nakaraang araw po ay pumunta po kami kay Kalingap Rab, kasama ko po si Rubelyn. Yan, nagbenta po siya ng lansones. Yan, napakabait ni Kalingap Rab. Nabigla po si Rubelyn sa ibinigay ni Kalingap Rab. Ang inasahan lang po ay yung bayad po dun sa lansones. Ang ginawa po ni Kalingap Rab ay dinagdagan. Napaluha si Rubelyn sa sobrang saya. Yan, unang-una nakita niya si Kalingap Rab. Matagal niyang hindi nakita. Yan po mga kalingap, mga kabente. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta. Nabigla po ako sa ginawa ni Rubelyn sa binigay po ni Kalingap Rab na imbis na bili po ng mga gamit niya sa sarili niya. Ito po yung ginawa niya. Ginawa po niyang puhunan para sa pagbili po ng mga prutas para maibenta. Yan, sinamahan ko po si Rubelyn ngayon dun sa kanilang lugar at may tumawag po na ay nagbebenta po ng rambutan. Yan po mga kalingap, mga kabente. Yan, nandito naman po kami sa Barangay Kawigan, Talisay, kung saan po ay kasama ko ulit si Rubelyn. Naubos na po yung tinda niyang lansones. Ngayon naman po ay may nag-message po sa kanya na binibentahan po siya ng rambutan. Yan, si Rubelyn po ay tinuturuan ko po mag buy and sell kahit pa paano kapag halimbawa kahit wala kami ay may kinaabalan po si Rubelyn. Kasi yung rambutan to eh. Rubelyn, nandito na yung rambutan na ano. I-check mo kung good ano. Good size tapos quality size na yan. Sige na. Titikman natin. Pan. Yan po mga kalingap, mga kabente. Ito po. Rubelyn, check mo na. Check mo kung ano.
Ano lang.
Ah, dito, sa isang puno lang yan to, ano?
Oo, dito lang. Ang dami na nga naputol na sa mga gawa ng ano. Nung nagdaan bagang ano.
Hmm.
Bagyo.
Paano pag ano mo, inaakyat mo?
Oo.
Kaya man akyatin.
Kaya man dito kasi medyo madulas na kasi.
May nakasabit baga oh.
<laughs>
Yun, isang ano.
Madulas lang gawa ng nagulang kagabi.
Oo. Yun. Ano Rubelyn, anong kumusta ang lasa?
Matamis.
Kukunin mo? Kukunin daw ni Rubelyn. Mga ilang kilo yan?
Ewan ko kung mag-30 naman yan.
At may kiluhan ka.
Isa sa lola ko.
Para sakto sa kilo, di ba Rubelyn ano? Para hindi malugi si Rubelyn. Pagtansya kasi mahirap.
Oo.
Yung pabili na namin nakaraan, 33 kilos ano?
Tinakay lola ko.
33, tapos nag ilang kilo lang Rubelyn?
28.
28 lang.
Ang dami pang tulo ko.
Di ibig sabihin, ilang kilo yung kulang?
4. 5.
O 5 kilo. Sabi naman natin dun sa ano, nagbenta sa iyo nung nakaraan. Ito po yung rambutan. May ibang tawag pa dito, Rubelyn, ano? Rubelyn, may mga target ka ng bibentahan nito, ano? Tapos ang pinaka-importante sa nagbebenta, di baling malugi ka, basta yung pinapabila mo tama sa kilo. Ha? Para sa susunod mag-ulit-ulit, magbili sa iyo. Mahirap yung ano, pag nagbenta ka tapos kulang sa ano, kulang sa kilo. Tapos lagi mo sisiguraduhin na yung binebenta mo ay maganda. Kapag may halong bulok, yan pwede tayong masira sa mga customer. Ano? Ito naman po yung bibenta ni Rubelyn ngayong araw. Tapos po sa mga susunod. Dati uling ano Rubelyn, kaso walang uling ngayon. Kaya dito muna tayo sa rambutan. Dami. Sariwang sariwa.
So, malaking bagay po yung natuturuan po katulad ni Rubelyn sa ganito pong pagbebenta. Dati po akong nagbabay and sell, kaya may kaalaman din po ako sa pagbebenta ng ganito. Yun naman po ina-apply ko kay Rubelyn para kahit po papaano. And kahit nga po wala kami, kahit mag-isa lang siya, kaya niya magbenta. Yan, marami na din po siyang natutunan sa pagbebenta. Naguna po kami dun sa uling. Kapag nagpupunta po kami sa mga bundok, may na bibili po kaming uling, tapos binibenta din po namin dun sa, ano niya tawag dun? Dun kala ano, kala Reggie. Dun namin nilalagay yung uling ni Rubelyn. Rubelyn, yung uling mo, bilis ano? Mabilis maubos. Puhunan lang ang kailangan. Ayan si Totoy oh. Toy, ilang taong ka na nag-aakyat?
Simulang ano pa lang ako, 10 taon na ako, nag-aakyat na ako eh. Ayan na ako, 27 na ako ngayon.
Ah, 10 taon. Ibig sabihin 17 years ka nag-aakyat. Habang inaakyatan mo, ang tataas.
Ano, yung mga pili. Kung ano na lang ano, season na tagmo, yun na lang inaakyat ko.
Ibig sabihin pili, galing din dito.
Oo.
Yung mga binibentahan mo, i-deliver mo, sila yung napunta sa'yo.
Dinideliver ko.
Pag halimbawa ano yung sariling puno, nakikiakyat ka din.
Nakikiakyat lang sa ano, na kipaghatian. Yan, pili, hatian yun.
Hatian pala din ang pili.
Mm. Pero may sarili man din kami punong pili, kaso kakaunti lang. Ilang puno lang pili namin dito.
Yung binenta nyo sa amin kahapon ano?
Oo.
May bumili nun?
May bumili.
Oo, may bumili. Dadalhin daw sa Manila.
Ah.
Tapos yung balat daw pala nun, nilalaga pala yun.
Oo, kinakain din daw yun. Yung balat niya yung kulay itim.
Panggamot.
Oo.
Si Rubelyn po, nag-aarimuhan pa. Ano itong mga napupulot dito? Ano yan? Libre na lang ito?
Sige. Sobra na.
Rubelyn, nakarami ka na napulot. Ano ito? Sama pa ito sa inano nila o hindi na pwede? Reject na.
Reject na to. Libre na to, Toy?
Bakit reject na?
Ha? Libre na yan.
Libre na?
Bakit?
Hindi na.
Oh, bakit hindi na?
Karamihan kasi nababasag. Sira na.
Kung karamihan ng nababasag, sira na. Di anong gagawin?
Kakain na.
Kakainin na lang. Sayang naman kung hayaan na lang dito mabulok ano. Ganun pala yun. Ibig sabihin pagbasag na madaling masira. Ganun pala yun.
Saan po natin lalagay yan? Sako na lang.
Ruben, ano Ruben, pwede na sa sako lagay. Sako na lang daw sabi ni Manager Rubelyn.
Sako na lang.
Oo. Si Rubelyn ay ano, negosyante na yun ngayon. Namimili ng rambutan.
Kasya man natin dito.
Yan, napakasipag pala nito ni Totoy. Siya po yung nag-akyat ng lansones ni Rubelyn dun sa puno po nila. Ganun siyang araw. Binabayaran po siya nung kapatid ni Rubelyn sa pag-akyat. Magkano naman ang binabayad sa iyo pag nag-akyat? No, sa isang kilo?
Depende po sa ano, sa kikitain.
Sa usap? Ay,
Kunwari naka 500, bibigyan akong 200. Depende sa makukuha. Di, ano yun?
Yan. Ang dami ng Rubelyn, ano? Sabi ni Totoy, may dagdag daw yan na 1/4. Oo, 1/4 kada kilo. May tubo ka na eh, kung maka 10 1/4, ilan na yun? Ay, 8 1/4. Di ay ano, 2 kilo ano to eh. May 2 kilo ka na tubo. Pira ba dun sa tutubuin mo sa per kilo? Nagmamahal ang Rubelyn ng ano, ang isang bagay pag binibenta, pagpasa-pasa. Nga, ba binili mo tapos bininta mo din sa nagbebenta. Maganda yung direkta sa puno. Di ba, Rubelyn?
Mm.
Napakasipag nitong ano na. Totoo, ilang may asawa ka na?
Meron na.
Ilan na anak mo?
Isa pa lang.
Ay, isa pa lang. Eh, ibig sabihin, may plano ka pang dagdagan kasi isa pa lang.
Mahirap ang buhay eh. <laughs> Saka na, mahirap ang buhay.
<laughs> Saka na. Ilang taon na yung anak mo?
Tatlo.
Yung tatlo. Saan kayo nakatira? Dito lang din sa Kawigan.
Oo. Mahirap magparami ng anak.
Saan kayo nakatira? Sa sariling bahay o nakikitira lang?
May sariling bahay ng kaso ay medyo ano, di pa natapos. At kinulang ng budget.
Ang importante, ano, nang nabubuhay ng marangal, naghahanap buhay ng marangal na hindi tayo nakaka-perwisyo ng iba, ano.
Hmm.
Ay, ikaw pala nga yung nakita ko na umakit dun sa mataas na pili, ano?
Oo.
Ano yung sarili mong pili yung nandun sa dulo?
Bali, 21 na lahat.
Ilan na? Oh, 20, 21 kilos na, Rubelyn.
Tatlong.
Na yan, Rubelyn, kaya mo buhatin yan? <laughs> Rubelyn, sa pagbebenta, ikukumpite mo din yung expenses mo sa pamasaya. Tatansyahin mo para baka hindi ka kumita pag binenta mo na ganyan. Awa, nagpatubo ko lang ng konti, ano? Ganun yun. Yung iba may minus yung expenses sa ano, sa pinaka ano. Oo, kulang. Ito ilang kilo lahat?
Bali, 26 lahat.
26 lahat. Ano yun? Kasama na yung 1/4 na sobra, hindi?
Meron na ata itong mga higit man isang kilo ang
Mga 28 ano?
o mga 28. Pero pasobra isang kilo kasi may mga marireject pa dito eh.
Pwede. May pa sobrang isang kilo.
Hmm.
Di bali, magkano, Rubelyn?
780.
780. Magkano na yung benta mo sa lansones? Nandiyan na sa'yo yung benta ng lansones mo kahapon. Sige, bayaran mo na.
Pagdating ng panahon, mayaman ito si Rubelyn.
Magiging ng negosyante.
Negosyante yan. <laughs> Mabilis ka pa makapaubos ng lansones, ano? Ano pang ibibinta mo sa sunod?
Kung anong ano, kung ano yung prutas na ano.
Na meron.
Mga ano yun, December. Strapple naman.
Pag nag-uling ka, ibinta mo din kay Rubelyn.
Oo. Nagbibita din si Ate Rubelyn ng uling.
Ng uling. Oo, kahit ano. Binabayin sila niyan. Rubelyn, sigaw na. Rambutan. Rubelyn, sigaw na. Rambutan kayo dyan. Kaso wala man mga tao, Rubelyn, saka na lang ha. <laughs> Yan po mga kalingap, mga kabente. Si Rubelyn. Negosyante na si Rubelyn ngayon. Marami nang natututunan na negosyo. Minsan pag nakaipon po siya na pera, nag-aakit na po yan. Ang kay Akira. Nag-ipon-ipon po siya para may pambili daw ng damit si Akira. Kasi lumalaki na. Parang nalilitan na daw yata yung mga nauna pong bili kay ano, kay Akira na mga damit. Ang laki ng mga puno ng pili. Dito po nag-aakyat si ano, dito si Totoy. 17 years na po na, ay oo, 17 years na nag-aakyat ng mga puno, nag-aakyat ng prutas. Ito si Totoy. Ano Ruben, kaya pa? Antoy, ako naman mabuhat. Ano, kaya pa?
Kaya pa.
Toy, salamat Toy sa pagbuhat ng ano, nung rambutan ni ano, ni Rubelyn.
Salamat din.
Ano diyan mo na ito?
Thank you.
Pangbili ng merienda, pamerienda. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Rubelyn. Yan, sinamahan ko po sa pagbili po ng kalakal. Yan, katulad po ng rambutan. Kahit po anong prutas po na binibenta, binibili po ni Rubelyn para po sa pandagdag po siya sa pambigay kay Akira. Malaking bagay po ito, yung ginagawa po ni Rubelyn, yung mga aktibidad na ganito. Nakakatulong po ito sa pagpataas po ng mental and physical ability. At the same time, nalilibang po siya at hindi po siya nag-iisip ng mga problema. Yan, kaya po si Rubelyn po ay tuloy-tuloy po yung pagaling.
Ganito po kasi yung sikreto niya. Nililibang po niya ang sarili sa mga bagay-bagay po na napapakinabangan katulad po nito na pagkakaperahan. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Pa-subscribe po, Mr. BENTE BOY VLOG. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.